g D'hoar <laughs> <laughs> an <laughs> いただきます。<music> <music> I don't sa mga baguhan pala na nanonood ng vlog ko magpapakilala muna ako sa inyo ako nga pala si Emmanuel aka Boss Oyo isa nga pala akong negosyante empleyado at mabuting anak sa magulang sinubok na rin ako ng panahon maraming pagsubok ang pinagdaan sa una maganda ang takbo ng negosyo habang tumatagal ay lalong lumalakas pero naputan ng pandemic bumangon ulit at nakipagsabalaran ulit sa pagninegosyo nakumpisa ulit ako sa maliit ng puhunan ngunit kulang kaya nang Nalubog sa maraming bayaran pero patuloy pa rin sa paglaban hindi naman ako tumitigil hindi ako sumusubok kaya ko tuloy-tuloy lang hanggang sa nagdesisyon ako na magtrabaho para maiba naman ang linya ng buhay so balit hindi talaga gusto ng katawan kaya heto bumalik ulit ako sa pagninig sa ngayon ay nakafocus na ako sa ulit sa maliit na puhunan na paikot ikot ko lang yung puhunan sa loob ng isang buwan ay maganda naman ang kaya tuloy-tuloy lang ako hanggat marami pang bumibig alam ko na kasi ang buhay ni Gusyante dalawa lang naman ang papupuntahan malaki ang kita o mahina ang kita o raangat ka o babagsak ka kaya ako tuloy-tuloy lang hanggat kaya ko kaya mga bossing subaybayan nyo ang kwento ng buhay abangan nyo kung saan papunta kwento ng pagkabuhay ni Santi, gusto ko pa magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa akin ng negosyo. At syempre sa mga kapwa ko content creator, sa mga followers ko na laging nandiyan, mga laging nag ng video ko, sa mga mahilig mag-react, at tuloy na nanonood ng video. Maraming ko. salamat po sa inyo. Halika at ikikwento ko muna sa ang inyo ang kwento ng buhay ko ngayong araw na ito, July 28, araw ng Lunes. Pala sa hindi pa naka-follow, wag niyo namang kalimutang mag-follow. Paki-like ta rin at paki-share. Maraming salamat.